Magandang araw po, madam.
Ay, pasok.
Ayan, may bago na naman ini-interview dito. Uy, pre.
Pre.
May bago na naman ini-interview si madam.
Oh?
Mukhang poodle.
Ano ba yan? Meron na naman siya ni-interview?
Oo.
Dapat tayong dalawa lang nandito eh.
Ha, tingnan mo.
Hindi nga. Ano ba yan? Meron na naman bago. Bad trip.
Ngayon, may meeting lang ako. Papakilala kita sa kanila.
Sige.
Hi, guys!
Hi, ma'am. Good morning po.
Morning, ma'am.
Good morning!
Ang blooming mo ngayon, ma'am.
Ay, salamat. Anyways, guys, may bago tayong empleyado, si Joshua. Joshua, si Jason, and then si Christian.
Ay, mga sir.
Uy, hi, boss.
Ay, bossing.
Yan, so siya yung bago niyo magiging assistant dito sa shop. Okay? Okay, ganito na lang, ha? Kasi may meeting pa ako, so kayo nang bahala magturo kay Joshua kung ano yung mga dapat niyang gawin dito sa shop.
Sige, madam, ah. Kami na pabahala.
Sila na bahala sa'yo, ha? Kasi aalis muna ako.
Thank you po, madam.
Okay? Tapos yung uniform pala, bigay niyo na lang sa kanya para masuot niya na at makapag-start na siya ngayon.
Sige, ma'am. Ingat, ah.
Okay? Sige.
Hatid na kita, madam.
O, sige.
Pre, yosi muna ako.
Sige.
Ah, sir, alam po ba ni madam na kumukuha ng pera niya?
Huwag kang mangialam dito. Alam ko ang ginagawa ko. Huwag kang masyadong pasipsip kay madam, ah.
Ah, sige po, sir.
Umalis ka nga dito. Kulot na poodle.
Uy, pre. Malaki-laki ang sales ng shop ngayon, ah. May makukubra ba tayo dyan?
Oo naman, pre. Expert tayo dyan eh. Alam mo ba, nahiwalay ko na yung pang-inom, pang-babae. Wala ka nang problemahin, pre.
Yan ang gusto ko sa'yo eh. Magaling kang trumabaho. Kaya di tayo nahuhuli ni madam eh. <laughs>
Ako pa.
Ayos. Oh, ano pa tinitingin-tingin mo? Sige na, umalis ka na nga dito. Kulot na poodle.
Ah, sige po, mga sir. Una na po ako. Uwi na po ako. Salamat po.
Ay, ma'am!
Ay, Josh!
Hello po!
Ano, kamusta ang shop?
Ah, okay, okay na.
Judge kita. Gusto niyo po, babalik ko na lang po yung kinuha po namin sa kaha na pang beer house po namin.
Kaya dapat, lagi niyong isaisip na mas magandang maging mabuting tao kaysa maging masamang tao. At yung mga nakuha niyo dito sa shop na pera, hindi ko na kukunin sa inyo yon. Tulong ko na lang sa inyong dalawa yon. Pero payo ko lang sa inyo, sana wag niyo nang uulitin to. Kasi maaatim niyo ba na ipapakain niyo sa pamilya niyo is galing sa nakaw? Di ba hindi? At sana maging silbing aral to sa inyong dalawa na huwag niyo nang gagawin to sa ibang kumpanya na papasukan niyo.
<laughs> Uulitin ko ah. Ano sabi niyo kanina? Kulot na poodle? Ikaw na singkit na bulldog. At ikaw na panot na labrador. Ha? Umayos kayong dalawa. Sa susunod na papasukan nyo, kung ganyan pa ang iaasal ninyo, hindi kayo tatagal. Ha? Kaya kayong dalawa, mag-umayos na kayo. Ha? Kaya ngayon, umalis na kayo. Mag-beer house na at mambabae na kayo. Ha? Sina?